Bahagyang tumaas ang presyo ng mais sa Barangay Poblacion Public Market sa Santo Domingo, Nueva Ecija nitong nakaraang buwan. Ito ay ayon kay Monica Somera, isang matagal ng tindera ng gulay sa palengke. Mula sa dating singkwenta pesos kada kilo, ngayon ay umaabot na ito sa sixty pesos hanggang seventy pesos kada kilo.
Nung, nung nakaraang buwan pa po, mataas.
Ah, nakaraang
Nung nakaraan po, nagbibigay po kami ng singkwenta.
singkwenta.
Oo, pero ngayon po, sixty, seventy. Kasi po, mataas na po yung ano, angkatan.
Tatlong beses sa isang linggo kung mag-angkat ng mais si Monica mula sa Isabela. Sa kabila ng pagtaas ng presyo, patuloy pa rin ang pagtangkilik ng mga mamimili sa mais, lalo na't ginagamit ito sa mga lutong bahay gaya ng nilagang mais, ginataang mais na may malagkit at langka, at ginisang mais na ginagawang ulam. Bukod sa masarap, ang mais ay kilala ring mayaman sa fiber at antioxidants na mabuti para sa panunaw at kalusugan ng mata. Isa rin itong pangunahing pinagmumulan ng enerhiya. Tinda rin ni Monica ang barawbaw o munggo na karaniwang ginagawang inabraw, isang simpleng lutong bahay na masustansya. Mabibili ito sa halagang eighty pesos kada kilo. Ayon sa mga eksperto, ang munggo ay mayaman sa protina, iron at folate na mahalaga sa paggawa ng dugo at kalusugan ng buntis. Ilan rin sa kanyang mga panindang gulay ay ang puso ng saging. singkwenta pesos naman ang kada kilo ng kalamansi, habang twenty-five pesos hanggang forty pesos naman ang kada kilo ng okra at talong. Bawat panindang gulay ni Monica ay may kanya-kanyang benepisyo. Ang puso ng saging na mayaman sa fiber at iron ay tumutulong sa panunaw at paggawa ng dugo. Ang kalamansi na puno ng vitamin C ay panlaban sa ubo, sipon at impeksyon. Ang okra na kilala sa blood sugar control ay mainam para sa mga may diabetes. At ang talong na may dalang antioxidant na nesolin ay mabuti sa utak at puso. Samantala, hindi rin nagpapahuli ang isa sa mga ipinagmamalaking lokal na produkto ng Santo Domingo na kung tawagin ay ang burong kanin na may tilapia. Ayon kay Rona Alfaro, isa ring tindera sa palengke, inaangkat niya ang kanyang mga panindang buro mula sa mga barangay ng Balok, Pulong Bahay at Pulong Buli. Mabibili ang burong kanin sa halagang dose pesos hanggang kinse pesos bawat piraso. Isa itong tradisyonal na pagkaing Pinoy na paborito pa rin ng maraming residente. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng ilang bilihin, nananatiling matatag ang suporta ng mga mamimili sa mga lokal na produkto. Patuloy din ang pagsisikap ng mga tindera sa Santo Domingo na makapaghatid ng sariwa, masustansya at abot-kayang pagkain sa bawat hapagkainan. Kasama si Jeremy Ramos at Jerome Tiquia, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.